Amo ng ano.
Ganyan lang siya. Kahit may itlog yan na nililimlim.
Ito rin yung mga Opa Split Ino. Ayan, yung mga hinahanap sa Y F Post Dan Follow. Ah, ito yung D N A natin na is Opa. Ayan. Split Ino. So, itong dalawang to, ang D N A ito, Manggera. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Napakaganda po ng ibon nyo. Ito sa mga kakatails, wala akong masyadong idea, pero hindi naman. Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin, kahit medyo busy po tayo, ay nandito tayo kay paring Alan Bacani. Nandito tayo ngayon. So first time ko rin makarating dito sa kanyang aviary, kaya samahan niyo ako para i-D N A itong mga ibon niya at sisilipin natin yung aviary setup niya at sisilipin din po natin at papakita ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga nakasetup niya dito. Let's go! So ito guys, no, papasok po tayo dito sa loob ng colony ni paring uh, Alan Aviary, or mas kilala ang ito, BAC'S Aviary. Ayan, so first time nga po natin makapasyal dito, pero matagal na rin po kami magkakilala ni paring Alan, and yun, kinuha nga po kaming ninong ni paring B B T. Ayan, shoutout sa'yo paring B B T. So ngayon, uh, official na yung pagkukumpare namin ni paring Alan. Anyway guys, no, papakita ko muna sa inyo yung aviary setup ni paring Alan, kung gaano kaganda at napaka-humble ng kanyang aviary. Meron siyang ano dito, apat na layer, isa, dalawa, tatlo. Tapos dito parang sa atin, yung nasa taas niya ay flight cage. So dito naman sa kabila ay meron din po siyang ano, one, two, three, four. Four layers din yung ano, yung setup niya dito. At dito naman kung makikita nyo guys, no, napakaganda ng mga ibon niya. Pare, anong I D ng mga to?
Opa Split Ino.
Opa Split Ino. Ayan, yung mga hinahanap sa bayan ngayon. Tapos ayun, naglalaro yung isa doon sa ilalim. Anong I D nung pre? Yung puti.
Opa Split Ino, white bull.
Napakaganda ng mga ibon na to. Tapos dito, parang special yata to pre ah. Nag-iisa. <laughs> Anong I D nito? Ah, sekreto si paring ano. Ayan, parang uh, par blue opaline. Pero hindi natin alam kung anong gender niya. Kaya maya-maya lang po ay i-D N A natin yung mga ibon ni paring Alan. So dito sa kabilang case mo pre,
Mga dan.
mga dan, itong nasa flight cage, no? Dan follow, isang blue series, tapos isang par blue dan. Tawag dito, ah, uh, yung galing kay paring Sebastian.
Paring Jacket. Uh,
Ayan, galing kay paring Sebastian. Ito yung post-opa, no? Ayan yung kinukwento niya sa akin na ano, galing kay paring Michael Blanco. Yan, so itong dan na to ay kilala natin galing kay paring Sebastian Mendoza to. At itong dan na to ay proven cock na po to. Kaya, so yun, nagustuhan ni paring Alan. So ngayon, pinasa niya sa kanya. Anyway, pre, maliban sa mga dan follow mo at mga Lutino uh, project mo, ano pa yung mga naka-project mo dito?
ito yung mga galing kay Sir Noel. Noel sa Noel Serrano.
Galing kay Sir Noel. Anong I D nito, sir? Pare?
Post Y F.
Post Y F, Post Y F, Post Dan Follow.
Post, post dan.
Ah, ito yung D N A natin nung isang araw. Tsaka yung dinala niya, no? Ayan pareho. Sumabay na rin si paring Alan sa breeding. Kung makikita nyo, kumuha na rin siya ng Post Y F, Post Dan Follow kay paring Sebastian. Ay, sorry, kay paring Noel Serrano. Pero, uh, itong mga ibon na to guys, ay kilala ko tong mga to kasi nung isang araw tayo ang nag-D N A sa mga to. And yung mga kapatid ng mga to ay mga visual yellow face dan follow. Kaya napakalaki ng chance natin. Pero alam naman po natin pagdating sa possible or post dan follow ay sugal din po yan. Kaya kailangan natin magtiwala lang lalo na sa mga pinagkukuhanan nating breeder. Pero itong mga to, tulad po na sabi ko ay meron pong kapatid na ano to, na visual yellow face dan follow. At dito naman sa cage number thirteen, meron tayong ano dito, Crimino Opa, tapos Disino Opa, no? Yung mga project mo pre talagang yung mga hinahanap sa bahay ngayon, no? O ito naman ay sa,
Back to back Lutino Opa.
itong nasa baba naman ay back-to-back Desino Opa. Yan.
Lutino.
Split Ino. So itong dalawang to, i-D N A din pare, no?
Okay.
Dito sa kabilang cage niya,
Ito naman yung
ayan, Lutino Opa. Back to back pare, no?
back to back Lutino Opa Silver.
Dito sa cage number seven niya, napakaganda ng breeder tag niya guys, oh. Ayan, meron siyang ano dito, Sable Lutino Opa na napakaganda at napaka-in demand sa bahay ngayon. Kaya advice ko lang guys, no, lalong-lalo na po sa mga baguhan breeder or nagsisimula pa lang, mag-set po kayo ng mga gantong klaseng mutation na ibon like Crimino Opa, Lutino Opa, yung kayang-kaya po ng budget natin. At meron ako napansin dito pre, tinitignan ako eh, no. Napakaganda ng perso. Pure line perso to pre.
Yes, sir.
Yan, pure line perso. Yun, biglang nahiya, pumasok dito sa may nest box niya. So dito parang ano, sa nakikita ko is kumpleto rin yung mutation ni paring ano, ni paring Alan. Meron na rin siyang mga personata, meron na rin siyang mga Crimino Opa, Lutino Opa, Dan Follow, at meron siyang isang pair dito na ano, na Project Opa Dan Follow Yellow Face. Sana pre, swertihin tayo dito, no?
Oo nga.
Ayan, sana pala rin tayo.
Ito galing kay Arnold Recto Manguera.
At dito naman sa cage number eight, anong I D na ito mga to pre?
Blue Dilute. Blue Opa din. Blue Opa Dilute.
Back to back, no?
Oo.
Back to back, Blue Opa Dilute, parang Ewing itong pre.
Yung yung isa.
Ayan, itong nasa perch, Ewing yata to.
Pero yung Ewing galing kay Bastian. Ito yung yung hen galing kay Arnel Recto Manguera.
Ah, ito. Arnel Recto Manguera. Ayan, shout out sa iyo sir. Napakaganda po ng ibon nyo. At syempre, yung ibon ni parang Sebastian, ayo, napakaganda ng pagka-Ewing niya. Yan, so tulad po na sabi ko is kumpleto na rin po yung mutation ni paring Alan dito sa kanyang aviary. At kung mapapansin nyo guys, no, talagang ideal yung ano, yung uh, setup ng kanyang aviary kasi uh, ano, talagang hindi ka mapapagod sa pagpapakain sa kanila kasi kabilaan, pagkarigod mo ay aviary na rin or yung cage ng mga ano mo, ng mga ibon mo.
Dito Parblo pa, Splitino, tsaka Lutino hen.
Dito sa cage number nine, fifteen. Ayan. Par Blue, Opa, Split Ino, tapos Lutino Hen. So parang gumagawa ka ng ano dyan pare ah.
Puro, yan, puro red eye yung mga anak.
Project, no? Ayun, no? Puro red eye yung mga anak niya. So pasensya na kayo mga birdie. I-istorbohin ko muna kayo kahit konti lang. Ayan. So ipapakita ko inyo sa mga viewers natin. Parang napansin ko dito pre, parang more on Lutino Opa, Cremino Opa yung project mo.
Yes, sir.
Yan.
Yun ang mga hilig ko, yung mga dilawan.
Mm, yan. Importante kasi kung saan tayo nag-i-enjoy or kahit wala kang aqua, kahit wala kang yellow face, dan follow. Ang importante kasi is nag-i-enjoy tayo sa breeding. Matanong ko lang pre, nasabi natin yung aqua, baka meron kang tinatagong aqua dyan. <laughs>
Naka D, four D N A pa, sir. four D.
Ah, for D N A pa. So wala pa dito sa aviary mo.
Wala pa.
Ayan, maliban sa mga African lovers guys, no, meron din ako napansin dito na cockatiels at meron silang inakay. Ayun, pre, mo ba na yung inakay nila, oh?
Oo.
Dito,
Na-out, na-out na yung mga anak niya, Lutino.
mm, dito sa mga cockatiels, wala akong masyadong idea pero hindi naman tayo bago dito. Tulad nito pre, anong I D nito? Napakaganda ng kulay niya.
Chick Spot Pearl, Splitino.
Cheek spots, pearl, split ino. Parang pang-Alps din, no? Nag-i-split din yung ino.
Ito yung mga anak niya.
Ito yung mga anak nila. Yan, grabe. Napakaganda ng mga anak niya. So itong dalawa to, pares na rin to pre, no?
Ah, sir.
Nag-inbreeding ka, no? At dito naman sa may taas, meron din siyang ano, tawag dito.
Ganun din. Spot Pearl.
Ayun, cheek spot pearl. Tapos yung nasa, dito banda pre, parang split palo na ano.
Parang split follow yan.
Uh, hindi ba ano yan pre? Hindi ba M's? Hindi, no?
Hindi, sir.
Ayan, hindi. So dito, sa kabilang side niya is mga green personata, pang foster niya.
Ah, pang-master natin.
Tulad na sabi ko guys, no, kung mapapansin nyo, si paring Alan ay personata rin po yung mga ginagamit niya ng poster kagaya sa atin kasi uh, proven and tested na po natin sila at napakagaling nilang bumuhay ng ano, ng mga inakay pre, no? Kahit araw-araw mo silipin yung mga itlog or hawakan mo yung mga inakay nila ay hindi nila papatayin or hindi nila tatabunan yung mga itlog nila kasi napaka ano, napakaamo ng mga personata na to.
Hindi sila masira. Oo.
Kaya kung mapapansin niyo rin dun sa aviary natin guys, no, is puro pang poster natin ay mga pure personata rin po.
Uh, makita niyo yung alswan natin pang poster, parang asong bagong panganak. Pero super galing.
Ah, ayun.
Yan.
Parang ang bait niya pre, no?
Ayan.
Ayun, napakaamo ng ano.
Oo. Ganyan lang siya. Kahit may itlog yan na nililimlim.
Ito rin yung mga isa sa mga ginagamit ng mga veteranong breeder pre, no?
Oo.
Yung mga Alps one na to, hindi lang sa magaling silang bumuhay pre. Ang pagkakaalam ko sa kanila is napaka ano, dahil malalaki yung size nila, yung sinusubo nila sa mga inakay nila is ano, uh, yung quantity, tawag dito marami, kaya yung mga inakay nila ay mabilis ano, mabilis lumaki, tapos malulusog yung mga inaalagaan nilang inakay.
Malulusog. Oo.
Ayan, kung makikita nyo guys, oh.
Nabigyan ko na ng walo ito. Walong sisiw. Pinakain.
Walang sisiw na test breed mo na yan.
Oo, pinakain niya lahat.
Oh, napakagaling ng ano.
Ga- galing sa Tatlong
Meron akong ano, meron akong ganyan pero hindi siya ano, hindi siya Alps one. O papel palo nga pre, ginawa ko ng pang poster eh. Pero tulad niya, nahawakan mo siya guys, no, 'di ba? Sa mga previous vlog po natin, pinakita ko yung old gold, old but gold breeder po natin na papel palo na ginagamit na rin po natin pang poster ngayon. Parang yung kay paring Alan Bacanian, kahit buksan mo yung nest box, ay hindi siya lalabas ng ano, hindi niya iiwanan yung mga itlog niya or yung mga inakay niya.
Yan, may itlog siya.
Ayan, no? Subukan natin, pero parang masakit pa rin. <laughs> Ayan.
Sakit yung mga gas.
Napakabait ng ibon ni paring Alan, no? So ayun guys, no, gaya po ng dati, yung procedure na ginagawa po natin ay sinulat na po natin dito sa papel yung pangalan ng may-ari ng mga ibon. Tapos isusunod na lang po natin yung mga I D nila para kahit papano ay mabilis po yung pagpapa-D N A natin. So meron siya dito mga ibon na yan, iba-ibang klase mutation, mga Disino, tapos Dan Follow, tapos ito parang dominant pied to pre, no? Dominant pied na post R F daw, ayan. So hindi na natin patatagalin to guys, no? Hindi na po natin set yung camera natin dahil alam niyo naman po yung procedure at para kagad po tayo matapos. Siguro pre, bukas natin ipapadala to, no? Kasi hapon na, para kahit papano bukas ay may habol po natin sa shipping. Uh, siguro mga Miyerkules, ayan. And itong week ni rin na to ay lalabas yung resulta natin. So yun lang guys, no, napakabilis lang po ng pagpapa-D N A ng mga ibon ni Paring Alan. By the way guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa amin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayo nag-enjoy sa mga ibon ni Paring Alan. Anyway guys, no, sa mga gusto po magpa-D N A, ay attach ko po muli dito sa screen natin yung Facebook account ko at i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!